Pinakuha na ni Ganma kay Seolhwi ang ebidensyang sinasabi niya. At nang maiabot na sa kanya ito ni Seolhwi ay agad na niya itong binasa. Walang alam si Seolhwi sa nilalaman ng sulat na ito. Ang alam niya lang ay mula ito kay Magwian. Bigla namang naging seryoso palalo ang mukha ni Ganma nang mabasa niya ito. Curious naman si Maro sa nilalaman nito kaya tinanong niya si Ganma kung tungkol saan ito. Hindi sinabi ni Ganma ang sagot pero inabot na lang niya ang sulat kay Maro at pinabasa na lang ito sa kanya. Mukhang confidential ang nilalaman nito kaya tahimik siya. Binasa na ni Maro ang sulat at nakitingin na rin si Aryeyong dito. Bigla naman siyang napatingin kay Seolhwi sabay tingin ulit sa sulat. Bigla namang nagsalita si Salma na ikinagulat ng lahat. Sinabi niyang nahihiwagaan siya kung bakit parang binigay na lang ng spy ang sarili niya. At bakit naman ito magpapakahirap na piliting bumagsak sa Martial Art Academy ang isang random guy na kagaya ni Seolhwi. Gayong hindi naman ito kalakasan. Nagtataka siya kung paanong natalo ng isang papasok pa lang sa eskwelahan ang isang batikang bodyguard ng isa sa disciple ni Chienma. Hindi niya matanggap ang mga impormasyong ito. Naramdaman ni Seolhwi ang pagtindi ng killing intent ni Salma. Na hindi na siya makagalaw sa takot. Never pa siyang nakaramdam ng ganitong nakakatakot na aura. Pumasok na naman sa isip niya kung makakalabas pa ba siya ng buhay sa lugar na ito. Bigla namang lumabas ang system. Makukuha na niya ang ikatlo niyang reward. Ang kanyang health at chi ay parehas ng itataas sa isang daang libong puntos. Habang ang lahat ng kanyang abilidad ay bahagyang palalakasin. Ngayon ay tumaas na ang health at chi ni Seolhwi ng limang ulit, at ang kanyang fighting power ay tumaas naman ng halos apat na ulit. Lahat din ng kanyang martial arts styles ay naging intermediate level na. Pati na rin ang mind reading niya ay ganito na rin ang level. Dahil naman sa pagtaas ng kanyang stats ay pwede na niyang magamit ang four elemental techniques na ninakaw niya noon kay Ganma pero hindi niya nagamit. Hindi makapaniwala si Seolhwi sa dami ng binigay na advantage ng system sa kanya. Sabi ko na nga ba mamalasin na naman ta eh. Pag siniswerte na masyado bida natin alam na yung kasunod. Aatakihin na siya ni Salma. Ang isa sa pinakamalakas dito sa Demon Cult. Lumabas na ang system at sinabing nahanap na ni Salma ang kahinaan niya. Huminto ng muli ang oras at kitang-kita niya na papasugod na si Salma sa kanya. Nagugulat si Seolhwi sa biglaang pag-ataking ito sa kanya. Mukhang tinaas lang ng system ang stats niya dahil kailangan niyang tangkihin ang ataking ito. Ngayon ay kailangan na niyang pumili at alam nating isa lang dito ang pwede niyang piliin. Pinili na niya ang option na tumakbo o umilag. Gumamit ng mataas na level na Sword Blast si Salma papunta kay Seolhwi.
Pero salamat sa mga dagdag stats niya ay nailagan niya ito sa tamang oras. Hindi niya ito naiwasan ng lubos pero bahagya lang siya nitong tinamaan kung di lang dahil sa dagdag stats niya at sa armor niyang King Mayong Stunek ay malamang ay nasa kritikal na kalagayan na siya ngayon. Napabilib naman si Salma sa ginawa ni Seolhwi. Inamin niya na may ibubuga rin pala ito. Hindi naman makagalaw si Seolhwi dahil sa matinding aura na pinapakawala ni Salma. Palagay niya ay pag sobrang taas na ng mastery mo ay magagawa mo ng maparalyze ang mga kalaban mo gamit lang ang tingin. Nagpatuloy naman siya sa paglapit kay Seolhwi pero bigla siyang inawat ni Maro at pinakita sa kanya nito ang sulat na hawak niya. Nang mabasa niya ito ay kumalma na siya bigla. Tinignan nila si Gunma at isa-isa na silang umalis. Sa wakas ay makakahinga na rin ng maluwag ang ating bida. Mabuti na lang at nalagpasan niya ang pagsubok na ito. Bigla naman niyang napansin na patay na si Jeon. Sayang yung plus one na buhay nun di siya yung nakakuha. Mukhang sa pag-ataking iyon ni Salma ay hindi lang siya ang target nito kundi pati si Jeon. Pinatahimik na niya yung spy niya sa di halatang pamamaraan. Bago umalis si Maro ay pinuri niyang muli si Gunma dahil sa kakaibang tauhan nito. Ibinalik na niyang muli ang sulat kay Gunma at tuluyan ng umalis. Sumunod na rin si Aryeyong na nilainggan pa si Seolhwi bago lumayas. Naiintindihan ni Seolhwi kung bakit ganoon ang inasal ni Salma dahil dawat siya sa gulong ito. Pero hindi niya malaman kung ano ba ang nilalaman ng sulat at ganoon ang inasal ng iba pang disciple ni Chienma. Nagsimula na ring umalis si Gunma at inaya si Seolhwi sumama sa kanya. Sinundan na siya ni Seolhwi at lumabas na sila sa Yuan Palace. Habang naglalakad ay napansin ni Seolhwi na hindi ito ang papunta sa Heavenly Sun Archive. Mukhang may sekretong lugar silang pupuntahan ni Gunma. Dahil naman sa pagtaas ng kanyang mga stats, ay nakikita na niya ang stats ni Gunma sa system window. Halos mag-iisang milyon na ang health at chi nito habang ang kanyang fighting power ay mahigit isang milyon na. Hindi siya makapaniwala na sobrang lakas ni Gunma, bukod pa dun ay may infinite symbol ito sa kanyang fighting power. Huminto na si Gunma at sinabing narito na sila. Hindi naman malaman ni Seolhwi kung saan na ang lugar na ito. Bukod pa doon ay nasa dead end na sila at wala na silang pupuntahan. Bigla namang nag-iba ang aura ni Gunma. Sinabi niya na kaya niya dinala dito si Seolhwi ay dahil marami siyang katanungan dito. Muli nang lumabas ang system window at sinabing nahanap na ni Gunma ang kahinaan niya. Sinubukan niyang lumaban pero wala na rin itong nagawa at tuluyan na siyang natalo ni Gunma. Sa isang silid, makikita natin na maraming pasa at sugat ang ating bida. Binagsakan siya ng upuan ni Gunma para siya ay magising. Pagkagising naman niya ay nalaman naman niya na siya ay nakagapos. Sinabi ng system na hindi siya makakagalaw dahil pinaralisa ni Gunma ang blood channels niya. Hindi rin siya makarinig sa isa niyang tenga at meron din siyang anim na stab wounds bukod pa ang trentaydos na minor wounds niya sa buong katawan.
Pati ang kanyang energy channels ay naharangan kaya't patuloy siyang makakaramdam ng sakit. sampung libong puntos na lang ang nalalabi sa kanyang health. Ngayon ay sisimulan na ni Gunma ang pag-interrogate sa kanya. Hindi naman maintindihan ni Seolhwi kung bakit ito ginawa ni Gunma sa kanya. Pero sinabi ni Gunma na alam niyang alam ni Seolhwi ang sagot sa mga katanungan niya. Muli hindi maintindihan ni Seolhwi ang mga sinasabi ni Gunma at bakit sinasabi nito na alam niya ang sagot. Inabot ni Gunma ang sulat na nakuha nila kay Jeon kay Seolhwi. Nakasulat ito sa kakaibang letra at hindi ito maintindihan ni Seolhwi. Tingin naman ni Gunma ay hindi talaga alam ni Seolhwi ang kahulugan ng mga letrang ito kaya pinaliwanag na niya. Ang lahat ng disciple ni Chianma ay naiintindihan lahat ng secret language ng limang pavilion at siyam na opisina ng Demon Cult. At ang secret language na ginamit sa sulat na ito ay nagmula sa Night Sky Pavilion, ang pavilion na nagsisilbi sa kanya. At sinasabi sa sulat na ito ang mixing mga katagang tapusin ng traidor. Hindi naman magets ni Seolhwi ang sinasabing ito ni Gunma. Ang buong akala niya at sinabi ng system ay galing ito kay Magwian na tiga Crimson Demon Palace. Mukhang notakon sila ni Salma dito mga lodi. Gumamit sila ng mga salitang pwedeng maging double meaning base sa kung sino ang babasa nito. Ang sulat na ito ay talagang mula kay Magwian at ang salitang tapusin ang traidor ay utos nila kay Jeon para tapusin ang nagtraidor kay Guisama na si Seolhwi, tapos ginamit nila ang lingwahe ng mga kakampi ni Gunma para kung sakaling mahuli si Jeon ay magmamuka itong utos mula sa kanila para madiin si Seolhwi. Kaya pala pinapanto ni Salma na tila kakaiba si Seolhwi ay upang maitanim niya kay Gunma ang pagdududa sa ating bida. Tinapos na niya rin si Jeon para hindi na rin ito makapagsalita. Naiinis naman si Gunma at pinuri niya ang galing sa pag-arte ni Seolhwi. Sinabunutan niya ito at pina-intense pa ang kanyang mga tanong. Inaalam niya kung ano ang iniutos kay Seolhwi at kung kanino siya nagtatrabaho. Wala namang maisagot si Seolhwi dahil hindi naman niya ito alam, pero bago pa man siya makasagot ng tuluyan ay ginamitan na siya ng bone twist ni Gunma. Napansin ni Gunma na kahit anong pahirap niya kay Seolhwi ay hindi talaga ito umaamin at patuloy na nagmamaang-maangan. Kaya pinaliwanag niya sa kanya ang teorya niya. Pinapatay ni Guisama lahat ng kasamahan ni Seolhwi sa company at siya lang ang itinira nitong buhay. Bukod pa dun ay pinadala siya nito mag-isa sa Heavenly Sun Archive para ibigay kay Gunma ang baka peking mapa ng Yojido. Sinabi sa kanya ni Seolhwi na gusto niyang lumakas kaya pinadala siya ni Gunma sa academy, pero napakalakas na pala nito para pumasok pa sa academy. Kaya ang tingin ni Gunma ngayon ay wala naman talagang balak pumasok si Seolhwi sa academy bagkus nais lang nitong kunin ang loob niya at mag-espiya. Natigilan ang dalawa at nag-iisip naman si Seolhwi ng dapat niyang isagot dito. Napagtanto niya na mukhang may nag-set up sa kanya para pagmukha na isa siyang spy ng kung sino na lumapit kay Gunma.
Mukhang ito rin ang nasa isip ng ibang disciple kaya nila siya iniwan para si Gunma mismo ang tumapos sa kanya. Sinabi ni Seolhwi na ang kailangan niya lang bang gawin ay patunayan na hindi siya nagtatrabaho kay Gui-sama. Tinatanong niya kung kailangan lang bang malaman ni Gunma kung hindi siya kakampi ng mga kaaway niya. Tinanggap naman ni Gunma ang hamon ni Seolhwi at tinanong kung paano niya ito mapapatunayan. Mukhang naisahan na nga talaga sila ni Salma. Gumana na ang plano nila na pag-awayin silang dalawa. Mabuti na lang at may nahanap si Seolhwi ibang bagay na pwedeng magsalba sa buhay niya. Ginamit niya ang kanyang toolbox at pinili ang isang libro mula doon napunta ito sa kanyang kaliwang dibdib. Sinabi niya kay Gunma na tignan nito ang librong nasa kaliwang breast pocket niya. Nang kunin at tignan naman ito ni Gunma ay kanya niya itong lubhang kinagulat. Tinanong niya si Seolhwi kung saan niya ito nakita o paano niya ito nahanap.